December 6, 2023, it's my day. Punta kami ng palengke ngayon dahil ini-sponsoran tayo ni Olishi ng pansit. Thank you, Shi. Thank you, thank you. Tayo sa palengke. Yum. Hipon. Yan po ang aming tanghalian ngayong December 6, 2023. At yes, ha?
Bakit kaya hipon? Bakit hipon?
Dahil kay Chay.
Special.
Gusto ni Chay, yun yung request niya eh. So yun, happy happy birthday sa akin. Salamat sa mga bumati nung alas 12 pa lang. Salamat sa mga babati pa lang. Thank you, thank you sa inyo. Shout out kay Sir Kenneth Hudgens.
Wait lang.
Thank you, sir.
Sir, thank you.
Thank you. Yan yung number one supporter YouTube channel.
Wait lang, wait lang.
Ha? Dito sa YouTube channel ko. Thank you, Sir Kenneth.
Thank you, sir.
Yes, Merry Christmas. So, shoutout din kay Jocelyn Laakso. Thank you, ma, sa mga pa-sponsor, no, dito kay Shi, sa handa ko mamaya. Lahat yan, puro sponsor. Wala akong masyadong ginastos. <laughs> Ayos ba yon? <laughs> Pwede ba yon? <laughs> So, ayun. Ito lang ang ginagawa namin ngayong umaga. Happy, happy birthday to me. Pero wala akong kawala sa gawain bahay eh. Kala ko makakaligtas ako sa gawain bahay. Ganun pa rin. Maglilinis pa rin ako. Yun nga lang. Long katuts pa rin ako kahit na ngayong birthday ko. Sino pa ba si shoutout natin?
Ganito mag-mix.
So yung belated happy birthday ulit sa kapatid ko, si Justin, sa kay Regine, no?
Happy birthday ulit, Tan.
Sa kay Tanya, happy happy birthday Tanya. Kasabay ko ng birthday yan si Tanya. Tanya Eckert. Happy happy birthday sa atin. More blessings. Yeah.
Daddy!
So, yun. Ano ba to? Puro daddy ng daddy to. Eh, bakit ba? Ba't ba daddy ka ng daddy? Bakit? Ano sasabihin mo? Nagbablog ako eh. Nagsasalta ka, nagsasalta. Ano sasabihin mo, Brad? Wala. Yung si Chay, paborito niya, ipon.
Daddy, look na bato ko.
Bakit? Ba't ba binato?
Ayaw mo sasagot eh. Puro ka ng piso-piso.
Kaya na po.
Happy birthday, Daddy!
Alas 12. Thank you.
Happy birthday, Daddy!
Chay, hindi ako binabati ni Chay, man.
Nauna na ako, pinakauna akong bumati.
Oo nga eh. Kagabi pa lang, nung bago mag alas 12, binati niya na ako.
Una pa sa akin?
Oo.
Baboy ni happy.
12:01 ako ah.
12:01? Hindi, wala. Bago pa nga mag-12, binati niya na ako.
Mami cake! Mami!
Naghugas pa lang ako plato eh.
Mami!
Hindi yun.
Thank you sa pagpunta dito, Chay.
Mami! Mami!
Saktong 12 yun.
Cake. Mami cake!
Nagbilang pa nga ako ng 1
Mami cake.
Ayan o.
Mamaya na pag-blow na.
El Paborito, hipon.
Mami, laki na yung
Swesid.
Palamuka.
Hoy, kumain ka na kumain, Sid, para tumaba-taba ka, ha.
Yung tae.
Yak, may tae.
Hoy, Sid.
Hindi, fake lang naman.
Hoy, wala akong naririnig.
Crocodile colorful.
Ha? Wala ko, may problema talaga ng ano mo, ngipin
Kakra.
Naka ano kasi headset eh.
mo. Ay, tenga mo.
Paint lang to, paint. Ano yan?
Kumain ka na kumain para tumaba-taba ka.
Halika.
December 6, 2023.
Ano? Opo ko.
Video diary.
Opo yun.
Sino pa ba? Siyempre, ako lang. Ako lang naman
Saka,
Ang nag-iisa.
nagawa nito eh.
opo. Sa amin ko lang dyan.
Bebe.
Opo.
Salamat, Chef Cook.
Tae ba? Tae.
Magluluto pa yun ng pansit mamaya.
Bilisan mo, talunin mo si Mami.
Pero mamayang hapon na yun. Yep, ganyan lang kami kasimple.
Sobrang bilis.
Hindi kailangan ng bongga, mahalaga, masaya, saka mga walang sakit.
Kuya Cloud, score 1M ako. Ikaw, score 1M tayo.
Diba? Oh, sige, konting sakit. <laughs>
Sick family na nga daw, sabi ni Cloud eh.
Ulol. Hindi. <laughs> Loud, sarap. Pakita niyo yung pag-away niyo. Paano kayo mag-away sa harapan ng mesa? O, dali. Para mapanood niyo to pag matatanda na kayo.
Sino nga? Ang bako mo ka. Sabi ni Papa Vito, hindi yan tae. Wala, wala,
Uy, bad
Ano na?
wala, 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 wala.
yun.
Sabi niya.
Wala, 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 wala.
Prince.
Ngayon, oh, bully.
Sabi ni Papa Vito, ano,
Ilang taon na ba to si Prince? 6.
Oo.
Yan, sige, ubo. 6 years old, bully.
sabi ni Seven ako po.
Si Prince. Mana sa ate niya.
Puti ka no.
Kay Gulbe.
<laughs> Oo, oh, magkawig na kayo ni Prince.
Kamukha na nga din kay Ken eh.
Tumatangos ka lang maigi.
Pinalihan ko si Tayata noon eh. Magkaaway kami lagi.
Pumanda ka sa akin ngayon sa inaasal mo ako.
Si Tay na, nung buntis ako kay Prince.
Oh, magkamukha oh. Magkamukha yung dalawa.
Sabi ko natin mo.
Magkakulot din.
Kulot, bastos.
<laughs> Kasi siya yung tangos ang ilong.
Aw, init!
Takot nga lang sa camera.
Kung ganyan ang kaganda, magmamodel-model ako.
Oo.
Sino panalo?
Walang winner.
Wala.
Ang lamig ng likod ko, natuyo na yung pawis.
Ops, kain muna tayo guys. Happy birthday to me.
Birthday, love you, love you.
Happy birthday to you.
Ano ulitin mo?
Birthday, love you.
Yan, makati.
Birthday ni King to.
Ay, huwag may bulgar yung ano ko, palayaw ko.
Kaya tayo.
Buti nga hindi red Eric eh.
Mami!
O, kokonti na lang ang nakakaalam ng tunay kong palayaw.
Hipon.
Hindi po Eric ang palayaw ko.
Wala, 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 wala.
<laughs> Ano?
Wala, wala.
Oh, bully. Ano sabi mo sa akin, Cloud? Buti ka pa, maganda yung sinasabi mo eh.
Wala, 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 wala.
Ano sabi mo?
Happy birthday po.
Wala, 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 wala.
Ikaw, happy birthday.
Ito, napaka-bully mo naman. Nagsasalita kuya mo eh.
Subo ka nga, subo ka.
Kaya na ako. Thank you, Lord. Amen. Napakaraming pambenta. Sabi nga ni si Barley Heist daw to. <laughs> Barley Heist. Dami.
Naisip ko.
Oh, ang galing ni Holy Shi. Siya nakaisip ng Barley Heist daw. <laughs>
Ayan na, ayoko na.
Dali, mag-asikaso ka dito, Chay.
Finish na. Eh kasi gamit
Yung pansit kanto ni Cloud, oh.
Ba't ba mahiyain to? Ang ganda, ang ganda naman. Ba't ka nahihiya? Magtago pa talaga para ipakita itong mga bilog-bilog niyang ano dito. Oh. Oh, yan ay nakikita, bilog. Spring. Ang cute. Ha?
Sabi ko kasi,
Hindi ba ito nalusot?
Jolly she, nagluluto na ng pansit. Eh no? Pansit. Pansit.
ang nagsilbi nitong ilaw.
Tabi dyan, mainit yan.
Slow lang, slow lang.
Thank you, Shia. Yeah.
Birthday.
Thank you. Labang love you dyan.
Kahit may lagnat ako, pinaglulutuan pa rin kita lagi.
Masama pa rin ba pakiramdam mo?
Lagi kita.
Hindi nga.
Katawan ko lang. Katawan ko lang.
Mamaya, therapy massage. Mamaya.
Iba naman yung
Oo nga. Therapy massage.
iba naman yung parang ikaw makikinabang sa therapy na yun.
Hindi naman. Ito naman. Hindi. Grabe ka na. Mamassage nga kita eh. Ah.
Ibang massage yung nasa isip mo, alam ko.
Hindi ah. Madumi lang yung iniisip mo kung ano man yon.
I know you.
Hindi.
Ay, may gulbe pala doon.
Ah. Oo nga no. Yan, inosente. Hindi inosente, matalino yan eh. Pag matatalino, lahat ng bagay na alam nila bukod sa pagluluto. <laughs> Si Kuya Sid, ayan, tulala. Ganyan lang po siya, tulala. Pero maasahan naman niya pag inutusan. No, Kuya Sid, shout out oh. Mga ba shout out? <laughs> Start na ba party? Si Genesis nag-chat na.
Mami.
Ito si Taka oh.
Daddy,
Tito Eric, asan yung seasoning?
Ano seasoning? Ayun na. Pansit. Wow! Paborito ko yan, di nyo na itatanong. Kaya sapat na sa akin yun ang handa. Tapos sponsor pa. <laughs> Lupit! Lupit! Pwede ba yon?
Bakit wala akong handa sa Parang lagi sabi, wala akong handa sa
Ha? Walang handa. Oh. Meron namang panghanda, kaya lang, siyempre, meron tayong mas importanteng paglalaanan eh.
Uy, may 150 pa ako sa'yo.
Ano 150? Saan yun?
Sa laruan.
Oo nga, no? Mamaya. Ang malupit doon, di pa ako nakapagsimba.
Mamaya natin pa tayo pag-asa may kainan.
Ha?
May kainan.
Sige. Mamaya ulit! Alright! Up, fried chicken naman. Salamat, Bunso. Sponsor din, siyempre. Diba? Gaano tayo kamahal ng ating pamilya, no? Hindi natin kailangan gumastos. Puro sponsor lang lahat. Ganong kakapal ang aking mukha. <laughs> Salamat sa mga bumabati sa akin. Thank you. Yeah. Ano? Marami yan. Asan yung mga ano niya? Yun, nandun pa. Yun. So, yeah. Yan lang po ang aking handa. Pero proud na proud na ako dyan. Thank you, Lord. Salamat po sa panibagong taon. I love you.
Si Chay, tuloy mo yung sayaw mo. So, punta tayo ng simbahan with Charlie's. Sige. Ano?
Tomboy ako.
Tomboy daw siya. Pero mukha bang tomboy ang ganyan?
Kadiri ka, Charles, ha?
Tomboy. Try mo mag-tomboy. Gawin ka namin babae, Chay.
Ano, Tashi? Kakain ka ng
Kumain ka ng bilat. Gusto mo?
<laughs> Ang pag tomboy ka, kakain ka ng bilat, bala ka.
manok di abang.
<laughs> Ano yun?
Alam, magkakulay. Ay, mas maputi pala ano ko.
<laughs> Siya mas maputi daw si Chay sa'yo. Pagod na yan, pero ayan, driver pa rin. <laughs> Tama na ng 7-Eleven dahil naglalambing si Charlie's. Ano daw?
Ano yung libre mo? Oh, bago na ito ni Bar.
Ewan ko, may pera daw siya.
Hindi, brand new na yung
Oo, may bago na. Papali. Lilibre daw ako ni Chay.
Kaya akin ano ha?
Happy birthday. Thank you, Chay. Ah. Thank you. Ano sa'yo, Shi?
Wala yun sa script ah.
Nag-iisip pa ako eh.
<laughs> Nag-iisip.
Gusto ko ng ice cream.
100 lang dala ko, guys.
100. Buksan mo nga yung ano mo, yung cute, oh.
Ice cream ako.
Ice cream daw, Chay, kay Shi.
Ay, gusto ko yun. Ice cream? Na.
Pero sa ganun lang?
Ano sa ganun lang?
Hindi na ganun.
<laughs>
I-ganun. <laughs>
Bili ba tayo ice cream eh? Op, mamaya na lang.
A few moments later.
Okay, tapos na mag 7-Eleven. Punta naman tayo ng San Roque. Para magsimba at magpasalamat sa Diyos, no? Yun ang aking panata tuwing birthday ko, may handa man o wala. Gusto ko magsimba. Tago ka ng tago. Si Holly. Maraming salamat.
Walang ano man. Sabihin ko welcome tsaka walang ano man.
Welcome mo lang ano ma.
Tayo magpa-park.
Ayun, tapos ng misa. Pauwi na rin kami. Yeah. I love you, Papa Jesus. Si Chai, may sabihin ka, wala naman, no? Si Olishi, wala din naman. Busy yan sa pagdadrive, eh.
Kaya ako.
Salamat sa mga bumati at sa mga babati pa lang, no? Yeah, love you. Ayun, wala nang perya. Last year, umabot pa ng mga December katapusan, eh. So, ano naman? Sabi ng nanonood, ano naman? <laughs> Chai. Wala, meron ka nang cheekbone. And we're home. Ha? Kain na! Salamat, salamat. <laughs> Ano?
Bigay kami kaya na kay Kuya Jun.
<laughs> Ano? So, ayan lang po ang aking handa. Pansit, manok, at masarap na pandesal.
Ba,
<laughs> Yun, no? May pa-cake.
baboy mo.
Thank you.
Daddy birthday.
Oh, si Ceci.
Regalo ko.
Ano regalo mo?
Pagmamahal.
Pagmamahal. <laughs> Salamat, tol. Salamat. Kaya na tayo, hapunan. Rekta hapunan na to.
Bigay ni Kuya Jun.
Yan lang, oh. Ganyan lang kasimple.
Yeah. Bigay ni Kuya Jun.
Bigyan ni Kuya Jun. Sponsor na naman.
Daddy
So, yeah.
Lighter.
Yun, oh.
Happy birthday to you. Happy birthday.
birthday, Daddy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Daddy.
Salamat.
Happy birthday, Daddy.
Kain na na, kain na na. Thank you, thank you.
Happy birthday, Daddy. I love you.
I love you too.
Mwah.
Thank you.
I love you.
Salamat.
Daddy, gusto ko dahil ito yung pagkain.
Birthday, Mentor Eric.
<laughs> Kala mo si Mentor Genesis, hindi mentor, oh.
Amazing.
Amazing birthday.
<laughs> Ay, may pumasok sa account niyan. Alam niyo na ba? Secret. Congrats, tol.
Congratulations.
Congratulations! You found all 7
Ah, pansit ka, huy!
Shout out, I'm Amazing.
notebooks. What I need to
Pansit?
Barley, pure organic.
do is
Pansit ka, Pin?
Yeah.
no not
Pansit?
Sa mga gustong bumili ha, marami tayong stock. Ayan oh. Ha? Marami tayong stock. <laughs> So, hapunan na to. Yan. Yan ang aming konting salo-salo.
Wow!
Happy birthday, King!
<laughs> Konti na lang ang mga nakakaalam niyan. Sabihin original ka. Pag alam mo yun. Ano yun, Chay? May tali dyan sa tiyan mo.
Ah, hindi kayo sumama eh. Sana pa birthday namin sa'yo eh.
Oo nga eh.
Proxy versus.
Hindi kasi ako pinilit masyado ni Genesis na yung ano ba yung pang-inggit mo dapat nun?
Yung bulalo?
Hindi, meron pa eh. Kung sinabi mo agad yan.
Paano nakain si Game of Thrones? Ayun, Game of Thrones.
Hindi, hindi pa eh.
Si Bumblebee?
Bumblebee.
Hindi pa. May sinabi ka eh. Sabi ko, kau sinabi mo sa akin yung hapon. Ay, yung first time mo din pumunta ron.
Hacienda. Ayun nga, Hacienda. Oh, gaganda na mga sombrero doon.
Oo, no. First time din kayo nag-bonding, sayang. Next time sama na ako.
Mami, right ng chicken.
Tagaytay.
Yung mga sombrero ano?
Mami, last na lang.
Yung mga sombrero nila daging.
Mami, last na lang.
Sayang.
Last na lang.
Ganda nga eh, ganda.
Ako na!
Si Regine lang yung wala.
Tiyo to, oh.
Kaya pa yung gabi.
Yun. Hindi ka na kumain, Chay, ah. Oy, ba't yan lang? Ice cream agad?
Kain ka na muna!
May pengi din ako ah. Mahal ka dyan.
Mami, guys.
Happy, happy birthday. Boss Eric, happy birthday ah.
Happy birthday to you.
<laughs>
Ay,
Kumain lang kayo.
Kuya, basta.
Birthday ng Sex Bomb Eric.
Kain ko eh.
Ang sex bomb, Eric. Sakali kaya kita. <laughs> Gagon to. Sex bomb, Eric. <laughs> Ikaw, alis ka rin, tapos mo kumain.
I'm going to my mother.
Yan.
Tito,
Pero pahinga din, wag hit and run
Ma!
tawa ko.
ha.
Bakit? Kain ka na.
Tawa ko.
Oh, galing ah.
So, this is my video diary. Salamat sa mga bumabate. At salamat sa mga regalo, no?
Birthday, Daddy.
Shoutout kay Mama, sa kay Mama Gladys, sa buong family dyan sa Molino, sa kay
You are birthday. Daddy, nag-pray na po ako, Daddy.
Mama Josie, kay Daddy Marco, thank you sa inyo, sa kay Lolo. Yun, sa mga tropa ko dyan, thank you sa mga bumati sa akin, thank you, love you. Hindi ko kayo maisa-isa, ang dami nyo. Yun, kain na muna ako. Okay.
Wala to, ayaw maghugas. Magbili, ayaw mo.
<laughs>
Lugas ka eh.
Bili ka ng sed.
Oh, mahirap yan. Tatamad-tamad ka. Lalaki ka ng ano.
Uy, kunin mo pala yung sinigang ko.
Diyan nagtatago.
Kasi, kunin mo pala yung sinigang ko sa'yo.
Hindi, sige, hindi, Choy.
Bili ka na, Sid. Pang...
Parang anto si ano, bagay dito yung kanta ni Bruno Mars, eh,
Mga barley yan.
Ha?
no?
Ano?
Today I don't feel like doing anything.
Ano ba? Lazy Queen?
<laughs> Lazy boy ang <laughs>
Tingnan na, Sid. Huwag ka, hindi na kita bibigyan pera.
Ngayon, hugasan mo pa itong mga to.
Di pa ako bibigyan.
Hugas time.
Hindi na talaga.
Di pa ako nabibigyan.
Hindi pa ako bibigyan.
Paraos din sa wakas, kahit simple lang, napakasaya.
Hindi na kita binibigyan.
Thank you Lord sa panibagong taon. More blessings sa amin, sa family ko, sa amin ng mga utol ko, kay Shi, sa amin lahat, no?
Dito ka.
Lalo kala mama, sa aming mga mama. More blessings to come sa atin. Pagpalain tayo ng pagpalain ng Diyos. Yeah, nandito lang itong video to, video diary, Eric Peralta. Yeah, babush.
Good boy.
Uwi asid, uwi na sa Dalahican. Kami ni Toluts, tagay pa.
Chat.
Yeah. <laughs>
Nasaktan ako kay KathNiel. Hindi ako makatulog kaya masyado ako nasaktan kay KathNiel.
Ano? <laughs> Gago.
Kaya kailangan ko ng Red Horse. Para medyo
Oh, umupa yung sama ng loob niya sa nangyari sa KathNiel.
bukas shot ulit kasi wala eh.
Pambira.
Ganun talaga.
<laughs>